Alright, sisilipin lang natin ngayon yung bago nating inakay, yung sa hybrid din, no? Dahil ang ganda ng kulay, ang bangis. <laughs> Dito sa family na to, parehong hybrid yung ginamit natin na materyales. Hybrid nga pala yung pinagsama natin na German Beauty Homer at saka Classic Oriental Frill. Parehong hybrid na ginamit natin dito. So ito yung inakay nila. Ayan, napakaganda. Ano? Ang, ang lusog, guys, ang taba. At makikita natin, hindi rin normal yung kulay niya. So ito nga pala ay isang dilute ng spread na kulay blue. So may mga fancier na tinatawag itong dun. May mga fancier na tinatawag itong dilute na black. Mag-i-stick tayo guys dun sa genetics para hindi tayo malito. So ito ay dilute na blue spread. Ganito lang itsura ng black na na-dilute. Napakagandang inakay. So itong inakay na to, hindi ito kaparehas nung nauna niyang kapatid, no? Ang kapatid niya kasi merong kulot sa batok at hindi natin ini-expect yon na merong lalabas na ganon. Ito wala eh, no? Sayang. Pero meron pa rin tong balahibo sa paa at maganda yung balahibo niya sa paa, makapal, no? Siguro itong balahibo sa paa ay dominant genes at yung kulot naman sa batok ay obviously recessive yun. Kasi hindi yun nai-express ng kanilang mga magulang. Tapos lumabas sa inakay. So ibig sabihin, natatago yung genes at na-express naman nung inakay natin, itong black na to. Ayan. Meron kasi siyang kulot sa batok. Hindi kagaya nitong bago, wala na, no? Pero anyways, ang cute pa rin niya. <laughs> So na-excite pa rin ako kung paano ang magiging forma nito kapag ka nag-mature at kapag ka tumatayo na siya. Okay, actually, itong video na to parang update-update lang to, no? Dito yung pinagpares natin na dalawa ding hybrid. Meron na silang itlog dito, no? Nililimliman nila yung itlog. Pero anyways, ipapasiter natin to dun sa pinahiram sa atin na racing pigeon, yung mga dalawang ash red. Dito natin to papalimliman. So actually, kinuha ko na yung itlog nito nung una kasi nauna sila ng itlog. So hihintayin lang natin itong mga itlog ulit at ilalagay natin dito yung itlog nung pangalawang pares natin sa hybrid project na ginagawa natin. Anyway, silip pa tayo ng isa pang inakay. Dito sa taas, no, yung pares na to guys. Ito, dahil malalaki na yung inakay nila, no. Halos kasing laki na ng mga parents. Kukunin natin itong inakay na to. Itong lalaki lang ha. Yung inahin sa susunod na natin yan i-review. No? So ito kasi guys, ito yung may pinakamagandang ulo sa ngayon. Undershoot siya obviously. Kung makikita natin yung ulo niya, ayan, ganyan, napakaganda ng ulo niya. Medyo lagpas ng konti yung tuka niya sa ilalim. Obviously, makikita naman natin na makapal yung tuka niya sa taas tsaka sa ilalim, which is very good na very good para sa mga German Beauty Homer. Napakaganda rin ng kanyang ilong. Makikita natin na meron pa rin siyang signs ng guhit sa gitna, pero parang hindi naman na ito lulubog. Tignan natin siya dito. Yan, ito yung maganda-ganda rin yung tayo niya. Maganda sukat ito. Hindi siya sobrang tangkad, no? Pero malaking inakay na rin to. Malaki din kasi tatay nito. Total, nandito naman na at napag-usapan na rin naman natin yung tatay niya. Kunin na natin, pagkumparahin natin silang dalawa kung sino mas malaki sa kanila. Buka na yung katawan ng tatay niya. Obviously, technically, physically, mas malaki talaga yung barako. Pero halos magkasinlaki na sila.
Pero magandang signs ito dahil halos magkasinlaki na sila ngayon. Halos. Ibig sabihin yan guys, kapag nag-molt itong inakay o naglugon at bumuka yung katawan niya, malaki yung tsansa na mas malaki ito kaysa sa kanyang father. At mas maganda din obviously yung kanyang ulo kaysa sa kanyang tatay. Definitely ito yung ipampapalit natin sa kanyang father. Ganyan kasi kung mag-upgrade. Kapag may lumalabas na mas better sa kanilang magulang, yung magulang ina-out ko na. Kasi naibuga na nila yung gusto kong maipalabas nila, yung mas better pa kaysa sa kanila. Kapag ka nailabas na nila yon, i-stop ko na yung pair, tapos papahinugin natin yung lumabas na better. Yun na yung gagamitin natin na breeder sa mga susunod na breeding season. At yung parents na inalis natin, dalawa lang kakantungan yan. It's either hanapan natin sila ng iba pang kapares or isama na natin sila sa mga pang-out. At kapag ka may lumabas naman na mas better na inakay, yun yung ginagamit nating upgraded na breeders. Last time na nakakuha tayo ng ibon sa ibang tao, twenty twenty-one pa. twenty twenty-four na ngayon. Lahat na ng mga ibon na ginagamit ko, sinasalang ko sa breeder section, mga pabuga ko na yan, sinelect ko na sila at mga pinahinog na natin yan para sa breeding. Ganun tayo mag-upgrade eh. Dalawang klase lang naman kasi yung pag-upgrade. It's either mag-selective upgrade ka or mag-purchase upgrade ka. Kapag ka-selective upgrade, kaparehas ng ginagawa ko. So pumipili tayo ng mas better sa mga lumalabas at yun yung papahinugin natin, gagamitin nating breeders din. Sa purchase upgrade naman, hindi mo na kailangan magtrabaho pag-select, no? So kinakailangan mo lang humanap ng fancier na merong mas better na ibon kaysa dun sa mga hawak mo. Halimbawa, yung ibon mo ganitong level, tapos punta ka dun sa fancier na may hawak ng ibon na ganitong level. Bibili ka ng mas better na ibon para pamalit sa mga breeders na meron ka. Regardless guys kung paano ka mag-upgrade, ang importante, natututukan mo yung mga inahawakan mong ibon. Walang problema yun guys, no? Kasi sa purchase upgrade, ang kinakailangan mo lang maglabas ka ng budget. Para naman sa selective upgrade, magkukonsumo yan ng malaking oras sa'yo. So, depende sa'yo kung ano yung kaya mong i-spare. Kung kaya mong maglabas ng oras or maglabas ng pera, walang problema. Ang importante guys ay always napapunta sa mas better na mga pabuga. Dahil hindi natin alam, baka dumating yung time na sa lugar ninyo ay magkaroon ng aktibong club na mag-o-organize ng maraming show at regularly nag-o-organize ng show. Eh di meron kang mga panlaban. So yun lang guys, no, yung video natin ngayon. Uh, hindi ko alam kung may napulot ka dyan. Bahala ka kung may napulot ka, pulutin mo. <laughs> So sana ay nai-enjoy mo rin ang iyong pag-aalaga, no? Huwag mo akong isipin. Ako nag-i-enjoy ako. Ang pinakaisipin mo kung nag-i-enjoy ka, no? So sana ay nai-enjoy mo ang pag-aalaga mo ng ibon at sana ay maging mas better na rin ang mga pabuga mo dyan sa loft mo. So yun lang, hindi ko na papahabain. Ako nga pala si Mastong at itong Warriors T V. Kita-kits tayo sa susunod na video.